Hello guys, wala kaming service. Naiwan kaming dalawa. <laughs> Nagsisakayan na sila kami. Wala pa kami masakyan. Ah, ano ba pangalan ng kuya mo?
Kuya Dalvin?
Ha?
Kuya Dalvin.
Paging Kuya Dalwin, <laughs> sunduin mo na kami dito. <laughs> Kawawa naman kami, late na kami. Guys, ayan o, dalawa lang kami. Wawa naman kami.
Nasa Dali kami.
<laughs>
<laughs>
Nandito kami sa Dali. Yan.
Eight one na. Wala pa yung jeep.
Guys, na ata. Ay, wala pa rin. Di pa rin. Oh my, malilate na kami.
Late na kami.
Nga pala guys yung Cafe Amadeo. Yan yung main ng Cafe Amadeo. Tapos, sa ang site, yung pinakagapagawaan doon sa Banay-Banay, doon kami pupunta. Kaso wala pang sasakyan. Kaya still waiting kami guys.
Same lang. Safe. <laughs>
Guys, nakaready na yung pamasahe namin. Pero wala pa rin kami <laughs> masakyan.
Tapos sabi ko na ako, takpan natin.
<laughs> Wawa naman kami. Nag-uumpisa na yung mga katrabaho namin. Kami nandito pa rin. Shout out, Darlene! Sunduin mo kami dito.
Tawagan na.
<laughs> Eto na.
Ayan na, ayan na.
Yan. Sakay tayo, sakay tayo. Ayan. Ayan guys, nakababa na kami sa wakas. <laughs> Nakarating din. Ayan, maglalakad kami from there papunta sa aming trabaho sa site. Banay-banay site ng Cafe Amadeo. <laughs> Yan. Walk, walk, walk.
Work yun. Work na work lang, ah. <laughs>
<laughs> Yan guys, hanggang kanto limiko. Tapos, kita na natin yung ating aming pinapasukan. Oh, fresh veggies. Oh, laki ng dahon, no? Uy, may tindahan si Noel dito. <laughs>
Bayad ko. Bayad eh.
Hingal.
Yan, dyan guys kami nag-vlog nung ano namin, ice, ano?
Ice.
Ice drop. Diyan. Tapos guys, ayan, <laughs> tatawid na tayo. <laughs> Ay, nako.
Tanghali na.
Ito na guys, nandito na tayo. Nag-start na sila habang kami naglalakad pa guys. Ate Tek! Nag nagbiyahe kami! Yan. Hi, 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 balls. Lakad uli. <laughs>
Pinako kami, Papa.
Okay guys, dito na. Napasok kami sa loob. Kami ay mag-hairnet na.
Morning po.
Good morning! Morning, good! Yan, dito na kami sa aming locker. <laughs>
Ay. Hi guys. Ay, meron. Ay. Isa ba?
Sino ang mga bagay-bagay?
Hindi ko na kami si Eddie.
Ha?
Nalawa na sa lakad mo kami. Pababa. Magpapauwi nga pala yung pag-sipag ko ng ano. Sa
Sino?
sipag ko.
Ay, nasa ang aking shoes?
Tingnan mo dyan.
Sino kumuha? Ah, walang shoes ko. Sino kumuha?
Tingnan mo sa mga basura.